Guys, kailangan na natin tapusin 'to ng <laughs> Ay, ikaw pala, bawat isang kanta, mga gaano katagal ang inaabot sa production?
Ah. Ay pare, days.
Days talaga, 'no?
Days. As in, nararamdaman ko yung energy ko na binubuhos ko lahat doon sa kantang yun.
Mm.
And sometimes I'm losing out of focus.
Mm.
Pero that's part of that's part of the the struggle, you know. That's part of the story you tell
Mm.
after after the product.
Gets.
Mm.
Ah, nabanggit mo kanina yung gawin mong timeless. Para sa'yo ba, what makes a song timeless?
Damn, na kahit anong era mo pakinggan,
Mm. Effective pa rin talaga siya, 'no?
wow. My wow pa rin na it still touches my soul.
Mm.
Parang ganun.
Pero yan din ang ano ko kasi sa music, eh, na parang Oo, yun nga napakasa yun nga, pero yun nga yung yun nga yung magic ng music nga na parang kasi kung titignan mo rin per artist, ah.
Pero it's subjective eh, no?
Like, kasi kunyari tatay ko lagi akong sinasabihan kasi iba kami ng genre ng tatay ko. So, mga kant mga kantang ginagawa ko minsan hindi niya gusto.
Okay. Oo.
Sabihin sa'kin, "Gumawa ka ng magandang kanta." Ta's iniisip ko, paano nga ba gumawa paano nga ba gumawa ng magandang kanta?
Mm-hmm.
Ta's parang inisip ko rin, kasi sa'kin nung ginagawa ko yun bilang bilang tinapos ko na gano'n, para sa'kin maganda yun.
Tama.
Pero iba talaga. So, parang ta's tinitignan mo tignan mo rin sa mga sikat na artist din, kunyari, ah, Led Zepp. I mean, napakalupit ng buong lahat ng work ng Led Zepp talaga. Pero kunyari Stairway to Heaven. Parang sa'kin yun yung perfect talaga in in all aspect na kanta. Pero at the same time, hindi na rin nila na-replicate yung Stairway to Heaven. O parang yung Hotel California, parang kahit alam nagawa naman ng Eagles yun, pero at the same time, hindi na rin nila na naulit yung yung caliber ba or yung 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 perfection nung Hotel California.
Hmm. Hmm.
So, parang ang 'pag iniisip ko, parang ang paggawa ba ng magandang kanta is talagang parang intentional siya o parang it's like magic nga na para bang nagkataon na ito yung magagawa mo sa panahon na 'to at ito yung magre-resonate sa maraming tao talaga.
Oo. Oo.
So, ikaw anong view mo sa sa gano'n na
Um,
na talaga masasabi mo ba sa sarili mo na lahat ng gagawin ko maganda? Kung alam kung may formula ba talaga sa paggawa ng magandang kanta? Gets, yun.
nagkakanta. Wala eh. Nasa formula mo.
Oo. Mm.
Nasa formula mo talaga.
Oo.
And uh, for you to have a, ano, you have to cook and cook and cook and cook and tadtad.
Mm.
Parang yung sinabi ni Ed Sheeran na parang, parang may faucet na you're gonna, you're gonna go through the rusty part of the water first, tapos hanggang maging clean siya.
Mm. Totoo.
And, uh, parang you're, you're sculpting your sound, dog.
Mm.
And, uh, everyday yan. Sa things you listen, kahit yung mga subco, ano, yung mga ano.
Mm.
Pero yung formula sa paggawa ng magandang kanta, damn.
Mahirap, 'di ba? Ayun nga, eh.
Ang hirap talaga.
Kaya nga may sinabi sa'kin ni tatay na, "Gumawa ka ng magandang kanta."
Hirap na talaga nun.
Parang talagang inisip ko talaga, "Paano ko ba gagawin yun?"
Kanta.
Kasi feeling ko nung sinusulat ko yung lyrics, gumagawa ako, sinusubukan ko gumawa ng magandang lyrics.
Tama.
Nung ginagawa namin yung melody, sinusubukan ko gumawa ng melody.
Ah.
Pero parang, ano nga ba, parang like alam ba ng mga ng kunyari beforehand na sinulat ng mga kan kunyari ng Beatles yung A Day in the Life o ng ni Paul McCartney Yesterday, parang, "Ngayong araw uupo ako, gagawa ako ng pinakamagandang kanta."
Yep, yep.
Hindi naman gano'n, eh. So, para talagang yun din yung ano ko, na paano nga ba na ano ba talaga formula ng magandang kanta?
Hindi naman ganun. Hindi naman ganun. Oo. Oo.
Eh, pero parang sa ating artist, yun yung parang, yun nga yung sabi, we have to aim for perfection kahit hindi naman siya nag-e-exist.
Oo.
For the chance na may para bang tataya ka rin dun sa project na yun kung talaga bang ayun nga, kumbaga may something great ba dun sa kanta na yun.
Tama naman, tama naman.
Ah, hindi, balik tayo dun sa ano, um, na-cut lang po kasi ano lang po, uminom lang po kami ng tubig.
Mm, break, break lang.
<chuckles> Ah, tawag dun, kanina na nakwento mo nga ay nasabi mo yung yung kailangan mong gumawa ah, parang i-aim mo dapat na makagawa ng kanta na timeless. Pero sa'yo ba yung yung sa pagpo-produce nga kasi merong merong side na mag-produce ka ng kanta na magugustuhan ng tao o kantang yung gusto mo?